Magandang araw mga kadamgo, ikaw ba ay nakapanaginip ng bangka? Eto ibig sabihin niyan, kung nakakita ka ng bangka sa iyong mga panaginip, ito ay isang babala na darating ang kamalasan at dapat mo itong asahan. Magkaroon ng kamalayan sa iyong mga desisyon at mga salita. Maaaring mangyari ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang panaginip naman na nakasakay ka sa isang bangka ay nagpapakita na ang isang taong may malapit na relasyon sa iyo ay maaaring maging isang mabuting kaibigan o kahit mahantong sa pag-iibigan. Kung nanaginip ka naman ng isang bangka sa laot, ay dadaan ka sa mga yugto ng makabuluhang pagbabago sa buhay tulad ng isang espiritual na paglalakbay. Ang paglalayag sa karagatan ay maaari ding mangahulugan na naliligaw ka ng landas at hindi sigurado kung saan pupunta. Ang panaginip naman ng lumulubog na bangka ay isang bagay na hahamon sa iyo, na lapitan ka at ang iyong pananampalataya ay masusubok, kabilang ang iyong tapang at determinasyon. Mas lalong taasan ang faith sa itaas. Kung sa iyong mga panaginip, ang bangka ay naglalayag, sa kalmadong tubig naman, ito ay isang magandang senyales. Kung plano mong magsimula ng sarili mong negosyo, ito na ang pagkakataon at ikaw ay magtatagumpay. Kung nanaginip ka ng bangka, comment down below at aking susubukang sagutin.